Ganito nga pala namin sinet up ang surprise.
Tita Ruby.
Una, bumili kami ng mga decorations at pumunta kami ng Goldilocks para bumili ng cake. At pinalagay namin sa cake yung message na gustong ilagay ni Camille. Ang sabi ni Camille, ang favorite na cake daw ng mama niya ay mocha flavor. Kasalukuyan nga palang nagdi-deliver si Ruby ng mga oras na yan. At syempre, hindi mawawala yung greetings ng mga taga Goldilocks.
forty, forty. Happy forty po pala. one, okay, one, forty, one, two, three, go.
Happy fortieth birthday, Ma'am Ruby.
Yeah, thank you. Birthday ni Rubino, yung kapatid ko. So, November six. Wala siyang kaalam-alam na nagpadala ng pera si Camille na nasa Japan. So, nagpe-prepare kami ngayon ng surprise sa kanya. So, bumili kami ng mga decorations at bumili na kami ng cake ngayon. So, yung cake natin, oh, ayan na yung cake, no. Yan, so,
Nag-message na rin ako kay Ruby na pumunta mamayang hapon sa amin bago mag five P M at kami ay magkakape. At isa-isa na ngang inaayos ni Mami Joy yung mga balloon at mga decorations. Inayos na rin namin ni Kuya Jenreb yung lamesa para iakyat sa rooftop.
Yeah, assemble na namin yung lamesa. Sumo mo na yun.
Thumbs up dito. Yan. Pwede na.
Huwag ka nang malungkot. Pangit ka na nga, malungkot ka pa.
Aba, humuhugot pa yung kapatid ko. Wala raw nag-gcash sa kanya.
Nakita kanina. Dapat sa likod eh.
Eh, di pala kanina kahapon.
Tingnan mo. Hmm, kaganda rin. Ba't si Roy hindi kakain dito? Hinatid ni Roy. Sila Riley.
Unti-unti na rin namin inaakyat yung mga pagkain.
Eh, kasi kapag madami akong bit-bit.
At isa-isa na rin dumadating sila Tita Olive, sila Roy, si Russell at ang mga bata.
Ah, sila Russell.
Sunod.
Ah? Hindi alam na ano, hindi alam ni Ube.
Hindi, galit pa nga eh. Natanggal na ba sabi ng ni Andito nga ako sa salita naglalako. <laughs>
Na-excited na si nanay.
Excited.
Hindi alam ni Ube eh.
Oo. Eh, kung kayo pa naman ako, mamadaliin nyo eh. Wala naman akong alam yun.
Kaya nga.
Hindi, inisip niya kasi kanina pa ang maaga pang umalis, hindi dadating. Eh, siyempre nag-aano lang.
Eh, nag-ano na kami dito. Naglalagay na kami ng pagkain dito.
Dito?
Pasok na kayo dyan.
Ikaw, rin ako. Sabi ko sila.
Sumunod kayo dito. Punta kayo dito. Alam. Ito si Russell dumating na. Oh.
At habang nagpe-prepare kami sa taas, bigla ba namang umihip ng malakas ang hangin at muntik pang malaglag ang aking cellphone.
Cellphone pa. Ah, matalino kami. Sa ngayon, nahihirapan kaming mag ano, ng balloon kasi ang lakas ng hangin. Yung cellphone ko, muntik pang mahulog o gumano no, tumumbang ganon. Ay. Wala, magpe-prepare na.
Yung chicken talagang ikinano niyo itong tayo.
Oh. Yan.
Lakas ng hangin. Sabi ko,
Diyan sa gitna.
pag, na, pag dumating si nanay saka si Illumi dyan, tawagan ka agad ni Camille. May message ko si Camille. Tawagan. Para malibang.
Yung gaganon nito.
Para malibang. Okay. Para lalabas, pagka nalibang na siya ni Camille, akit na sila nanay. Siya mag-isa ang susunod dito. Eeeeee! Nagpadala si Camille. <laughs>
Kaya kinausap niya si...
Oh, ayan oh. Ano na yung kandila?
Hindi ako nagkape, kaya nagugutom.
Ano, iyak eh. <laughs> Hindi nagkape. <laughs> Maghapon nag-deliver.
Maghapon nag-deliver.
Tuwan-tuwa mga bata. Ay, si Camille kausap. Nahingi ng iPhone. Ah, picture. Oh, kain na na. Success. Ayan. Ayan si Camille. Nangihina yan, nangihina yan. Nangihina.
Kaya kita yung dahon ng lettuce.
Pero sa totoo lang, alam namin na napansin na ni Ruby yung mga balloon na nakadisplay sa taas, kaya alam namin na mayroon na siyang idea. Pero ang hindi niya alam na ganun kami karami. At saka ang importante, yung napakasaya ng pamilya kapag magkakasama, lalo kapag may ganitong mga okasyon. Kahit hindi ganun karami ang mga pagkain at simple lang ang handa, napakasaya ng pamilya, lalo na ang mga Pilipino kapag may ganitong mga pagtitipon na kasama ang mga pamilya at mga mahal sa buhay.